Good morning, good afternoon, and good evening, mga palangga. This is NC Epison. Hello and welcome to our sixth episode of Lessons in Life. For this week's episode, we will be talking about frustrations, pakikipag-usap sa mga taong sarado at makitid ang pag-iisip. Nararamdaman mo rin ba ang frustrations na parang iuumpog mo na ang ulo mo sa isang malaking bato o pader kapag nakikipag-usap ka sa isang taong makitid o sarado ang utak? Naniniwala ako sa sinasabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na hindi dapat nilang ipilit ang kanilang mensahe tungkol sa kaharian kung ang ibang tao ay patuloy na nag-aaway. Pareho rin ito sa nangyayari sa mga argumento ngayon. Ang mga pagtatalo ay hindi nakaka-convince ng sino man o tungkol sa anumang bagay at maaaring magdulot pa ito ng karahasan. Sa loob ng maraming taon, sinabihan ako na hindi dapat pag-uusapan ang politika at relihiyon sa mga taong hindi ko kakilala. Ang pangunahing dahilan ay kung ang kausap mo ay may ibang pananampalataya o iba't ibang partido sa politika. Ang diskusyon ay maaaring magdulot ng alitan at maaaring matapos pa ito sa pagkawasak ng isang posibleng pagkakaibigan. Nakakalungkot sabihin, madalas ito ang nangyayari. Ngunit, tinatawag tayo magsalita ng katotohanan at bigkasin ito na may paggalang. Kung may pagkakaiba man, maaari nating tanggapin na iba-iba ang ating pananaw. Naituro sa akin ito simula pa noong ako'y bata pa sa hapagkainan. At mas lalo ko itong natutuhan sa mga naging pakikipag-usap ko sa aking mga kaibigan at mga kasamahan. Madalas ang lahat ay ng kalahok sa isang talakayan ay nagnanais ng parehong bagay. Maging ito man ay katarungan o pagpapahayag sa ibang tao tungkol sa Diyos at sa mga pangako ni Jesus. Gayunpaman, hindi palaging nagkakasundo ang ating mga pananaw sa pinakamabisang paraan upang makamit ang ating mga layunin. Nagkakaiba tayo ng opinyon tungkol sa Diyos at kung sino ang may tamang paraan ng pagsunod sa Kanya. Nagnanais tayo ng katarungan, ngunit nagkakaiba tayo sa kung sino ang nararapat na makatanggap ng katarungan.
Kapag isinara natin ang ating isipan sa mga katotohanan, kahit gaano pa karaming impormasyon ang ibinigay, hindi na ito magbabago. Gusto ng Panginoon na malaman natin ang katotohanan, anuman ang nagtataglay nito, at napagtanto ko na ang bawat isa sa atin ay may bahagi ng katotohanan at dapat tayong bukas sa pakikinig at pagbabahagi ng ating kaalaman. Halimbawa, iba-iba ang karanasan nating lahat sa presensya ng Diyos sa ating mga buhay. Walang sinuman ang makapagsasabi na mali ang aking karanasan o na mali ang iyong karanasan. Kailangan nating maging bukas sa diskusyon at hindi maaring pumasok sa mga argumento para maiwasan ang hindi pagkakaunawaan o mas malala pa. Isang panibagong topic na naman ang natapos nating mapag-usapan para sa linggong ito. Naway nagustuhan nyo at naway may napulot kayong aral. Kindly share your thoughts and experiences if you like, or if you have topic in mind that you want me to discuss with. Just feel free to write it down in the comment section of this post. Thank you so much for watching. I hope you continue to support my next episodes. This has been NC Epicene saying to God be the glory. See you next week.